Sinasabi kung ano ang nangyayaring totoo.
Ate,
Sino? Bakit bawal? Oo.
Niya, hindi raw, hindi raw pag-aari, hindi raw pag-aari ng Pilipinas. Sige, rebat mo nga yung mga yan, ma.
Oo. Ay, sira ulo ka ako. Sabi ko, hindi pwede yun, sir. Bakit bawal? Pilipinas sa Pilipinas to eh. So, ibig sabihin, pag-aari natin kasi Pilipino tayo, di ba? Alam nga naman, pag-aari tayo, pag-aari yan ng ano, Amerika? Bakit?
O, ganyan.
Binenta na ba nila yan sa Amerika?
Oo, binenta na. Kagaya ng mga trolls dito, walang hiya, o, di ba?
Pinalis na nga, ma'am, pinalis.
Oo, tina mo? Tina mo?
Michelle Solid
Ang sabi pa niya, kawawa daw tayo. Galing alas otso hanggang ngayong hapon na, nandito pa rin, nagpapakatanga daw tayo kay Duterte na kriminal at mamamatay tao. Sabi ko, ha? Sino nagsabi sa inyo pumatay si Tatay Digong? Ang pumatay ng mga kriminal, yung pulis, hindi si Tatay Digong.
Correct.
Sira ulo pala yung mga tao dyan eh. Kala mo kung sino?
Ano pa sabi? Ano pa sabi sa inyo sa baba, ma'am?
Ano po sabi po sa inyo?
Ano daw, nagpapakatanga lang daw tayo. Habang kay ang, ang nagmamahal sa bayan, hindi mo sasabihin nagpapakatanga. Ha? Hindi pagpapakatanga tong pagmamahal sa bayan. Kung kayo, kung kayo totoong nagmamahal sa bayan, na inyong sinasabi kung ano ang nangyayaring totoo.
Sa
Ha?
Ate, sana sinag sinagot mo yung pahayag ng N B I Director
Tama.
No.
saka ni ni Bersamin na pahayag niya wala.
Oo, hindi. Kasi, kasi iba yung ang tanong niya, bakit daw tayo nandito eh?
Oh.
Oo. Bawal dito kasi pag-aari ito na ano, ng, ng simbahan, hindi ito pag-aari ng Pilipinas. Anong hindi pag-aari ng Pilipinas?
Bakit ang simbahan mo nasaan? Sa, sa Pilipinas?
Oo.
Oo nga.
Kaya sinabi ko sa kanya, oh, ganyan, ganyan naman kayo kasi basta Roman Catholic Church, hindi naman lahat, ayaw kay Tatay Digong.
Correct.
Oo.
Mariel, uh,
Sabi ko, sige, di, umalis tayo dito. Pag-aari na yata ito ng Amerika eh.
Pangako
Oo, oh, pinagbili na yata ninyo to sa Amerika eh. Kaya hindi na Pilipinas ang may-ari.
Ma'am, ano yung masasabi niyo na ano, na sinabi ni Bersamin Lucas at saka ng M B I na na wala talagang ano, ah, ah, hindi makakasuhan si Tatay Digong, kailangan kasi merong
Grabe.
Complainant.
complainant. O yan, sige.
Ebidensya. May complainants dapat.
Mm.
May ebidensya. So yung sinasabi nila kanina na si Tatay Digong daw ay kriminal at pumatay ng napakaraming tao, eh kabubuhan yan!
Sabi mo, Father, sabi mo, may ebidensya ka ba?
Kabubuhan! Kaya nga eh, wala namang ebidensya.
Pumunta ka ng N B I. Sabi mo,
Wala kahit isang tao na nagpumunta ng korte para magdemanda. So paano natin ikukulong ang isang tao kahit umamin pang isang milyon ang pinatay niya?
banal,
Kahit isang milyon pa ang pinatay niya.
silbi, sapat,
Duterte! Oh. Duterte! Galit na galit kayo kay Tatay Digong eh.
punta tayo sa
Hindi niyo ba alam? Kung hindi dahil kay Tatay Digong, hindi sana tumino ng ilang taon, anim na taon matino ang mga tao dito sa Pilipinas. Ngayon, bumalik na naman ng kabuang.
Uy, para makita na marami tayo.
Grabe. Sobra na talaga.
Marcos Bangag.
Ayaw nila ng normal na tao.
Kasi ang tingin ko sa kanya, adik yun eh. Parang adik siya eh.
Eh, nandito ka na naman.
Galit na galit siya eh.
Alas otso pa kami dito ng umaga.
Pinoprotektahan yung parehas.
Oo.
Kaninang umaga,
Napigil.
Oo.
grabe.
Sabi ko, bakit po
Wala uwian.
Wala nang uwian.
nagsasalita kayo ng ganyan na walang ibig maibigay ni Duterte na pagkain namin?
Sabi ni Albert, sabi ni Enrique, mabuhay kayo
Kaya kuko lang ang dala namin.
Mm.
Sabi mo, wala siyang
vlogger supporters ni Tatay Digong.
Mm.
pera, pero marami siyang ninakaw na pera ng PhilHealth.
Mm.
Sabi ni Sus,
Sabi ko, hindi, si Pyros ang magnanakaw ng PhilHealth.
Oo, tama.
Sinabi,
Virus yun eh.
At saka si Bangag.
ayun,
Bangag.
Sabi ko, inaanuhan mo si Bangag.
nagagalit na si ate. Sabi ni Susan, salapot.
Dahil B B M ka, Bangag, ang sinusuportahan mo kami, Duterte.
Kaya nga eh.
Kahit walang pera, Duterte kami.
Kasi hindi tayo bayad. Nandito tayo para sabihin ang totoo.
Yes.
Sa sambayan ng Pilipino na walang best president si Tatay Digong lang.
Padaanin ng mga tao.
ano, parang
Correct.
Yun yun.
nilulubong ako.
Kung ayaw niyong tanggapin, mabuti pa magpakamatay kayong lahat.
Yun.
Kaya nakatulong natin
Di ba?
Kayo?
si
Tama, tama, tama. Ayun.
Oo naman, tama yun.
Awa niyo.
Padaanin yung ano, dito tayo, dito lang tayo.
Sino yung nagsabi kanina? Ire-rebat ko muna ha.
B B M, ayan.
Ang ganda ng kwento. Alam mo, maiyak ka dun sa lalaki. Yung pare, kaibigan niya, yung asawa ng... An, asawa, hindi, pare at saka yung lalaki at saka yung babae.
Oh, eh okay na yun.
Magkakaibigan. Bali yung babae at saka ang pare, alam ko, ano, ah, magka-classmate.
Ang bobo. Sa'yo mas bagay yung t-shirt na binibenta.
So ngayon, may tiwala ngayon yung lalaki sa pare.
Ang bobo.
Yung pala, pagka umaalis yung lalaki, napunta yung pare doon.
Yung pinaglalaban nyo.
Tapos alam nyo ba, naawa, alam mo, nag, nabalita yun eh sa T V, nung panahon ni Tatay Digong yun eh.
Inaano kayo ni B B M.
Alam nyo ba, naawa talaga ako dun sa lalaki.
Subukan lang niyang anuhin kami.
Nagkumpronta sila dun mismo sa, parang sa simbahan yun, di ba sa simbahan may mga forum po, may mga, may mga lugar na pwede yung pag-usapan ng gano'n, may mga session, may mga para sa mga session-session na gano'n.
Wow, ang dami. Wow. Wow, wala nang masabi. Tanggapin nyo, pera.
So nag, nagkumpronta silang tatlo doon.
Dahil sa planning ka,
Tapos alam nyo ba, naawa ako sa lalaki.
Ayan o, nagwala.
ka,
Talagang binigay niya yung asawa niya sa pare.
Ayan o, si, si J L nagwawala.
Napakalaking sampal yun doon sa pare. Oh.
Nagwawala si J L.
At saka ano, naandun pa yung anak nila ha, doon.
planning ka eh.
Tapos parang ano sila ah, parang hindi ko alam kung ini-Ilocano o Kapampangan yung salita ng anak.
Dahil sa planning ka, declaration sinusuportahan,
Alam mo, tagos na tagos dito, naawa talaga ako doon sa doon sa lalaki, sa asawa.
kami nagrarally.
Talagang binigay niya. Tapos yung babae, ayaw na sumama sa pare, eh ayaw na ng lalaki. No choice siya, binigay niya talaga.
Binenta ba kayong tarpaulin?
Eto, malaya na kayo.
Ay,
Eto yung asawa ko, binibigay ko sa'yo. Gaano kalaking sampal yun sa pare.
ayaw namin sa Pangulo
Kahiyan yun. Balita yun eh, balita yun.
sinungaling. Yan mga tarpaulin dito.
Lalo na doon sa anak.
Slogan. Talagang
Oo.
Magnanakaw si Bongbong Marcos. Ayan. Ikaw po ang dapat nagbago palibasa Payday Friday.
Always supporting our... Oo, lagi, lagi kami nandito. Walang iwanan yan sis, talagang ano. Susupport kami sa kay Tatay Digong, sa mga Duterte siya.
gabi na.
Kahit anong gapi nila. Ang problema nga sa kanila, ginagapi nila, hindi nila mata...
Uh, si
Kung kaya nilang gawin niya, lalo si Triling, kayang gawin sa, ma sa Binay. Di ba nagawa nga kay Binay? At saka si Angelo, di ba? Kaya nagpa, Mamatay dahil kay Trililing.
Ilang buwan na po ba?
Binuli nga.
Mula June hanggang November fifteen, right?
Diba? Kaya si Trililing ang kriminal.
Sa one kung gaano taon yan.
Dahil sa ginagawa niyang yan, pumatay siya ng tao. Anong ginawa ni Angelo Reyes? Di ba nagpakamatay dahil sa ginawa ni Trililing?
Ganun din ang
Kaya kayo mga tros, wala kayo maibabato.
nangyari.
Ang pinaniniwalaan nyo ay kriminal, makapili, traidor.
Ah, kami yung nasa
O ano pa yung inano niya? Meron pa yan isa eh, si Binay, di ba? Sinira din niya. Ang Duterte lang hindi nila masisira. Alam niyo kung bakit? Kasi maraming supporter.
Marcos extend twenty years.
At saka, talaga ang mga Dutertes, kahit nila sirain yan, nakatuto, nakatatak yan sa, bu, sa, nakatatak sa isip at puso ng tao yan na ang mga nagawa.
Duterte lang alam. Si Jewa. Duterte lang alam. Ayun po mga malating. Kasi talaga.
Kaya nasira nila yung mga si Angelo at saka si Binay kasi walang sumusuportang uma, mga taong bayan at saka malala, mga kaibigan. Kaya kumbaga para akala nila nag-iisa sila.
Forever.
Pero ito hindi nila kaya sa, kaya mo sa mga Duterte.
Nagtatrabaho si B B M ng maayos?
Hindi nila kaya yan dahil mismong taong bayan na magsusuporta sa kanila.
Ano? I-explain nga, Jel. Akyat na, akyat na, Jel. Sige nga.
Di ba? Sis Christina, good evening.
Akyat na, Jel.
Oo, wala nga, walang ano yun, wala silang may ano sila dyan.
Paano nagtatrabaho ng maayos gano'n si
Dapat si Trililing talaga ang kasuhan. Isipin mo, nagpakamatay ang isang isang Angelo Reyes dahil sa kanya. Eh, anong tawag doon? Di ikaw na rin ang pumatay doon. Binugay na na mo, siniraan mong kredibilidad.
Akyat na nga, Jel.
Eh, napakabait ng taong yon.
Paring ano, ha?
Hindi na nakayanan yung ginagawa ni Trillanes na hindi naman totoo. Ikaw, pag matino kang tao at ginaganyan ka, talaga nakakapag-isip ka na hindi maganda dahil nasa tama ka eh.
Thank you, ha. Sige, nagtatrabaho si B B M. Akyat, boy.
Tapos sisirain mong kredibilidad mo.
Ano nagtatrabaho ng maayos si B B M?
Diba? Kaya nakapag-isip ng ganun. Dahil ang talagang totoo, yan, Binay na yan. Kaya nasira nila ang Binay kasi wala nga sumusuporta sa kanila.
Sasayang lang kayo ng oras nyo dyan. Eh, hindi naman oras sinasayang.
Ngayon, ang mga Duterte, hindi nila magapi. Kahit wala sumusuporta sa mga Duterte, hindi magagapi kasi nga lumalantad ng katotohanan.
Go home, go home.
Yun yung katotohanan na malayo sa sinasabi ninyo. Yan ang pagkakamali nyo na sinisira nyo yung Duterte. Malayo doon sa sinisira nyo, malayo doon sa ginawa nila. O yan o, si Blue underscore Kit, sobrang pagsisisi.
Sir? Sir? Sabi mo, hindi ko naintindihan.
Walang problema kung magsisi. Ang importante, tanggap nyo talaga na nagkamali kayo, di ba? Wala yun. Itong mga trolls na loyalista, hindi talaga. Sinamba pala nila si Trillanes. Diyos.
Magnanakaw ka din.
At saka si Trillanes, nag, maraming pera yan, milyonaryo yan.
Hindi mo na
Yan yung nag-backdoor na pinagalitan ni Enrile, di ba?
Animal, nagtatrabaho ng mabuti si
Ako ang president ng ng ano ng ng Senado.
Walang
Bakit ikaw inakipag-usap sa China na hindi ka nagpaalam sa akin? Under kita. Anong ginawa niya?
B M.
Napikon siya, tinalikuran niya si si ano si Enrile.
I-explain na saan niya kinuha yung pera
Eh bubut pa siya noon, walang isasagot dahil nga hindi siya attorney, dahil sundalong kanin.
Duran-Duran concert overseas. Uh, ano lang naman yan, one million dollar
Yan ang tunay na traitor ng bayan. Di ba ang Oatmeal Mutiny?
million.
O hindi naman siya naka, hindi naman siya nakaubra kay Arroyo eh.
Five na lang.
Eh, pinaradahan pa naman siya diyan sa ano?
Yan naman
Diyan sa hotel ng mga mga na mga eh, eh, mga kanyon doon.
sabi
O di labas siya.
na yan. Bakit walang
O di ba? Sabi ni Blue underscore skit, o yan ha. Walang kagaya si P R R D, mapagmahal at may malasakit. Oo, I will die.
tapos nung binabahan,
Siya lang ang narinig ko ganyan. Si Marcos, di ko narinig. I will die. Mamamatay ako dito sa Pilipinas kasi gusto ko dito dahil ako Pilipino ako. Ayoko nalilitisin niyo ako sa, sa, sa mga banyaga dahil ako, papayag ako, litisin niyo ako dito dahil ako Pilipino.
wala na magagawa sa sila sila itong
Di ba? Tsaka wala kayong magagawa. Wala talaga kayong...
Jen, invited ka, Jen. Oo.
Wala. Alam niyo ba, mga trolls, ang nakakapuwing, hindi naman nagmumula sa malaki yan eh. Sa maliit yan. Kasi, tingnan mo pag napuwing ang mata mo, kakasya ba yung malaki? Di ba maliit na nakakapuwing? Ganon yun. Naman nagagalit yung Duterte's party list. Nag-i-speech lang naman. At saka walang binabanggit na M P A si convicted Castro. Bakit pumiyok? Bakit pumiyok? So, sa bunganga din ni Castro na umamin siya na M P A siya. Yan ang sinasabi na sinasaywar lang kayo. Huh, lahat sila nagpiyukan eh. Guilty! Guilty! Ama, ang Diyos ang kakampi natin. Ang Diyos ay amang makapangyarihan. More prayer tayo, Duterte lang.
Hindi kami nagpapabaya dahil galing sa puso ang tulong namin, dami kinakailangan ng pera. Sabi namin sa kanya. Ang dami niyang sinabi. Kung, kung totoo mang pare siya, kung totoo, kung totoo mang pare siya, ha, dapat hindi siya ganun mananalita.
Sa, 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 alagad ng simbahan yan, ha? Alagad ng simbahan, ha?
Dapat ang pananalita niya, kung gaano magsalita ang Panginoon. Wala eh. Kung, halimbawa, kung pare man talaga siya, hindi siya pare para sa akin.
Binastos pa kayo, eh, no?
O, binastos pa kami, hindi siya pare. Pero hindi, hindi kami sure ha kung pare siya kasi hindi naman siya napakilala na pare siya. I don't know kung pare.
Eh, kahit na, pero alagad pa rin ng simbahan. Nasa, oh, yun ang pinag-usapan doon.
Oo, nasa simbahan.
Ayan.
Nandiyan, nandiyan sa, sa simbahan.